Bade, naa na ko karoy new and improved recipe sa akong mga gipangluto sa una. Para maingon pud ba na niasenso ta gamay. Mao ra pud niya na pagkaon na sige kag lingaw unya nagsige ra pud kag hungit. Rada diha badi, timing king panahonens karon ba kay murag ulan-ulan gyud pod. Niaging adlaw ba di naggrocery ko sa Sol and Robert niya, timing pod kay nakapalit ko aning tiil sa baka unya ato ning balbakwahon kay nagsige lang man pud ulan. Hugasan lang na nimo nya pabukalan na nimo twenty minutes. Naghiwa na ko diri daan og atsal, bombay, ahos ug french fries badi aron kompleto na gyud kaayo. Samtang gaputs pa pa ng tiil sa baka badi, ato sa ning hiwaon ning unod kay lain man pud og tambok ra pirmi atong kaunon no. Tama-tama ra pud ang kadak-on sa paghiwa na badi, estimate lang gyud na pareha siya kadak-a sa judge nga bubblegum para maminos-minusan pud ang kalansa sa unod ani badi. Hugasan lang na nimo nya isubak na pud nimo apil dito sa tiil sa baka. Basta magluto kag balbacua badi, importante gyud kay ni na proseso kay para dili siya lansa unya. Paglabay sa twenty minutes badi, manggawas man ang mga yuta siyang kuko. Hugasan na pud na nimo balik og tubig kay aron mas limpyo pag yun na kaysa sa imong bugan. Usahay di man pud gud na malikayan badi na kung kanina part imong pilion daghan gyud ang mga buhok-buhok na nahibilin. Maong kinahanglan shavean gyud nato na kay di man taganahan ana. Lahi ba ato na buhok-buhok atong hilig. Tunga sa gabi pa man na kanunay available. Hindi pagsulod na sa pressure cooker di pugi na kay na eh. Kung gusto ka mosundog sa pagluto aning balbacua badi, kinahanglan gyud na nimo i-pressure cooker ang tiil og una og fifty minutes. Unya kung mahuman na ibutang na pud nimo dayon tong unod unya pabukala na pud na nimo thirty minutes. Eh kung isabay nimo na badi, mahumok ba ng unod og maayo, malata na siya. Sus Ginoo ko, kinsa gud kunoy di ganahan magbalbacua kung ingani ang panahon karon. Isa sa sekreto para molami na imong pagkaon karon badi, bago nimo na ibutang ang mga laman sa pressure cooker, igisa sa na sa butter ug oil. Kay aron pagbutang nimo unya didto ah, magakos na ng mga lasa sa mga lamas. Bisag unsa kahago ni akong pamaagi badi, pirmi gyud nako ni ginabuhat. Tan-awa ra gud na badi, nakakita na ba kag tiil sa baka ni ngani kahumok? Murag tiil sa balerina oy. Dili na ko gagamit og asin ani badi kay toyo na lang man ang akong ginabutang. Ya para mabalansin na iyang kaparat, ginabutangan nako nag tomato sauce, Mariosep ang balbacua murag nagngisi na gyud sa kuha. Gawas sa daghang paminta badi, ang pinakasekreto gyud nako aning balbacua nako badi kay kaning sinigang mix. Butangi lang gyud naggamay lang kaayo, ayo po na ihurot ng isa ka sachet. Mao ni ako na diskubrihan badi na mawala gyud ang kabidli sa balbacua. Ay lang gyud mogsaba tawon kay ato ra ng sekreto. Secret lang ba, secret. Sus tanawa badi oh, murag gyud nay gibunyagan sa isa ka plato. Pero ang pinakaayos kaunon ani badi kay iyahang tendon. Tanawa ra gud na asa ka kitag tendon ni ngana ka humok mo, murag jelly ace oh. Pero okay ra man na badi kay di man na taba, tendon man na siya, lahi man na siya content. Sus kay paghatod nako sa akong baba ana badi, murag gyud kog nagkaon og minatamis na saging, pero init lang gyud siya. Asa ka kitag tendon sa baka badi na murag makahiya na sagbot. Igo ra gyud na mohilis imo baba. Pero ay lang pugpalabi ani badi kay basin ikaw mahili sa kalibutan. Okay pa mo kumukaon ani kay bata pa man ko niya, wa pa mo ko natuli. Pero katong mga tao na naay sakit sa balatian, sakit sa ulo, pag M X three na lang mo kay wa jud koy solusyon ana. Pero kani atong balbacua badi na ako'y solusyon. Nawala gyud ang pagkabidli sukad nagsige kog butang og sinigang mix. Di man gud kaayo ko gakaon og tradisyonal na ingani badi kay bidli gyud bitaw sa tinuod lang kay daghan biyag taba. Pero kadtong nadiskubrehan na nako ning sinigang mix, nagbag-o gyud ang akong kinabuhi. Kumpara sa una karon, kusog na gyud kay kumuampo. Madahan nga di magampo na nagsige lang matagkaon ani. Murag ingana na lang gyud badi, naa gyud mga sud-an nga di gyud nato malikayan. Mao ni tunay na mi a a.